Kakatapos lang namin video call kay Papa, wala na. Tingnan mo, akala ko naman gising. Tinulugan ako. Oh, panis yung laruan. Andun pa. Oh, yung paa. Ang paa ng morena. Hmm. Hmm. Diba? Natulog na. Ang sarap-sarap ng tulog. Paano? Anong oras na nagising? Tapos, late na matulog. <laughs> Ang ingay naman ng electric fan. Wow, paganda-ganda naman ng baby matulog na morena ni mama. Hala. Ay, wow. Kanami gid siyang tulog-tulog niya. Wow, kakute sang iya ilong. Ay. <laughs> Nami-nami ya ako niya. Kagat-kagat sa iya kamot ya. Eh, tudlo. Tulog na gali. Ga-video call pa kami kay Papa. Pi ko gani bugtaw pa. Oh na, oh, panis. Alright. Oh, na. Oh, may hawid pa na siya na clip on na, on na. Grabe na siya matulog niya. Amo na kapilaw-pilaw ni Gia. Hindi ginaya pagbuyan ang iya ginahawiran. Na, oh na. Amo na siya mat... Wow, kagwapa-gwapa gid. Abo, agtang o kalapad siyang agtang o. Alam-alam gid na iya si Gia ya. Maldita pa na sa akon. Hmm. Na, tanawan na. Oh. Iya, iya, di ka tat. Oh, yeah. Kagahod-gahod ya kay mama niya. Ya, wa siya gabugtaw. Oh, na. Nami na, may gidya tulog ni Gia, oh. Oh, pilaw-pilaw na. Sa ano oras na bugtaw? Bugtaw siya kanina, mga lagpas na alas siyete. Ano oras na sa pag-aalas onse na, ako palang pagtulog niya. Oh, may mabatian na sa karon nga kalampag siyang plato kag kutsara, bugtaw na dayon. Hmm. Higop man na yan sabaw si Gia. Oh, na, kagahod-gahod ni mama niya, oh, tulog-tulog, anok-anok, gid niya tulog ya ay. Oh, ayo, di ko, tat, Nox, kaganda-ganda naman ng morena matulog. <laughs> Kagahod sa electric pan, ah. Na, ah, tanawa, tanawa, iya tiil. Oh, ang ginahawiran wala, gidya buyan. Oh, nao ka nami nami gidya kay Gia, oh, na, gahawid pa na sa tanaw ba iya mga hampangan, no? Oh, na. Oh. Ga-video call gani kami gina kay Papa, amo na iya plastada. Kay napilaw na gali. <laughs> Nakapoy? Nakapoy ka gid?
Amo ba, nagahulag-hulag ang kamot. Bugtaw ka ah? Ah, katulog. <laughs> Wait namin si Gia ano no? Na. Hmm. Yudi, ano ano kaya tulog ya pilaw-pilaw gid. <laughs> Daw nagpulaw sa kag ba, do grabe gid mo pulaw ba? Temprano ka pagabig tulog kag amo na nga hi, hiwalan. Na hiwalan. Hmm, dali makapoy kag magtulog dayon abo ah. Aba, aba, kagwapa-gwapa mo na. Asas! Patan-aw ba isang buhok? Ang buhok ay nakaponi ang buhok. Naka-pink. Tapos si short blue. Na. Ay. Hmm. Laga. Hindi ka gina magpaawat hampang mo na ay te. Te. Kinapoy ka? Tulog dayon. <laughs> Tanawa na. Oh. Oh. Na amo na yaya obra. <laughs> Hindi niya ginaya pagbuyan. Kung kuwaon mo na, siya pa na mahibi. Oh. Iyo, di ko pagwapa si Gia. Ya. <laughs> Abe, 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 kung mabugtaw, be, kung magbugtaw. Abe, kung magbugtaw. Aba, anok-anok gid magtulog ba? Anok-anok tulog ya, wala ya labot ya kay mama. Kagahod-gahod ni mama, oh. Ayo. Yudi. <laughs> Hmm. Hmm. Karon naman, tan-awon ta kung mabugtaw sa karon. Hmm, dugay-dugay pa sa bugtaw. Bago na na nagtulog. Kung an kung anong kaugtuhan didto si tinulog. Oh, sabagay mainit. Ay, kagwapa-gwapa jud oy. Ay, grabe, anok-anok gid ang tulog sang bata nga gamay. Na, amo na saya. Mm. Mm. Subong lang na. Ha, tanaw bala karon sige hiwal ni Gia. Kagahod-gahod sa electric fan ah. Namin tulog yan. Hmm, ang morena nga bebe oh. Baw, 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 gahulag-hulag gid ang tiil. Na, na, oh. Ah, tulog na sa karon naman.